Yo, what's up mga kageng-geng? So, nandito tayo ngayon sa Mama Nits, sa isa sa pinakamasarap na almusalan dito sa bayan ng Tiaong, Quezon. At nandito lang to sa Poblacion four, guys. Chu Patrick! What's up? Ano yan to, Pad, par? Akin na lang yung two hundred. At ang menu natin ngayon ay ang Kay Bigo Chow Pan. Ayan. At marami din sila dito mga menu. And, ayun, tatry na natin. Papakita ko ang perfect bite. The perfect bite. Mm. Panalo, guys. Bakit? Ano pinagka- nyo dyan, guys? Ay, P A na naman.
Yo! Tala kayo dito, Mama Nits lang.
Eh. So, itong kay Bigo dito sa Mama Nits is one forty lang. Try nyo. Uy, uy, ano yan? Akin yan. Oh! Ayan, nangago. Ano? Nangago na. Inagawa na ako ni Buntis, guys. Guys, nandito tayo kay, ano, sa Mama Nits, sa isa sa pinakamasarap na almusalan. At kasama natin si Ma'am Sonia.
Hello po.
Ah, Ma'am Sonia, ano ang uh, mga bestseller nyo dito sa Mama Nits?
Ah, una po sa lahat yung ano, yung mga ramen namin, negi, mga ito pong canton ramen, halos lahat po 'yan, bestseller.
Okay po. Ano po ang masasuggest nyo na masarap na almusal dito sa Mama Nits na dinadayo?
Ah, tapa, tapsilog, lahat ng silog, ah, pork silog, chick silog, mga mami.
At ayan si Buntis. Ang in-order naman ni Buntis ay itong mami. Masarap. Anong laman ng mami? Patingin. Mm.
Yan, pinaka the best namin, mami with ah, flying at mga burger. Bali, yan yung aming ginagamit na noodles ay gawa namin yun. Homemade yun, ah, sariling gawa.
Sariling gawa po. Okay.
Si Mary Jane Silva.
Ano pong ginagawa dito ni Ma'am Mary Jane?
Ah, siya po ang tagaluto namin.
Uh, isa po.
Ah, yung isa po ay dishwasher, ah, bali po all around, tulong-tulong kami tatlo.
Ano pong pangalan?
Si ano, si Josie, si ano?
<laughs> Tatay, tatay, na, te, nakalimutan ka na ni Ma'am Sonia.
<laughs> Josie!
Ah, ayan.
<laughs> Yan, <laughs> lumabas. <laughs> Oh, punta na kayo dito sa Mama Nits. Subukan yung mga dish namin na mga ramen. Punta na kayo dito at dito na lang kayo kumain. Mura pa.
Nice. Hindi po kayo galit?
Hindi pa. <laughs>
<laughs> Sige.
Teamarttv Geng, kayo'y mapapraning. Mataas ang pangarap at pilit aabutin. Diretso ang tingin. Salamat.